Kayo mga par, hindi dito tayo ngayon sa may Makati mga par. Ayan, kakababa lang ng unang pasahero natin. Nag-abang tayo ng pangalawa dito. Ayan. Ito si Rapa. Ayan. Tambayers muna siya. Ito ay sa may Makati. Yung mga par oh. Pwede tayo maglakad-lakad dito mga par. Ayun yung mga tambayers dito mga par oh. Ayun mga par, habang nag-aantay nga tayo sa may Makati mga par, ito may mga atab dito ng mga nag-skate. Ayan, sabi ko siya-shatan ko sila. Ayan, yung una hindi nila alam mga par eh. Kapi habang nag-aabang ako ng booking eh no. Ayan, tamang skating sila oh. Pero mas maganda yan, di ba? Kaysa magbinisyo-bisyo sila. Kapi, ayan. Ayan, sabi ko sige, kuhanan ko kayo. Yung last. Ayan. Ayan, hindi niya pa alam dyan eh. Hindi niya pa alam na kinukuhanan ko siya. Ayan, yung pagbalik niya makikita na. Ayan na. Alam niya na yan. Ayan, tamang skate-skate sila no mga par, no?
Ayun, oh.
Ayan.
Al-
Ayun, habang ano, nag-aantay ako ng booking, libang-libang lang sa kanila, video-video. Ayun, habang wala pa naman booking eh. Tapos may isang bata dyan, nag-tricks eh. Ayun ata yun yung nakabonet. Ayun, sabi, kuya, kuya, kuhanin mo ako. Sabi ko, sige, send mo sa akin ha. Ad, add na lang kita. Ayun ba, siya ba yun? Hindi ko alam kung siya yun eh. Ayun, siya nga yun yung nakaputi. Ayun, nag, nag-yo-yo. Yung nakaputi na bata.